Nagano kay banakon rito eh.
Ay, banakon. Ay, banakon. Katong kasao na, kita na mo sa yuta. Buhi pa pagyud.
Hi guys, ayan. Nandito kami ngayon sa Jollibee na malapit sa amin. Na-meet na rin namin si Sis Alma Carman and then si Ma'am Bernadita. <laughs> Ay, nilibre nila ni Ma'am Alma yung mga bata. Salamat, sis, ha. Salamat.
<laughs> Gusto nila sauce? Gusto nila ng sauce?
Oh, ganahan man sila. Salamat kaayo.
Ang gamay hay naman to.
So, ayan guys, ha. Salamat, sis. Salamat kaayo. Bye-bye. Bye-bye. Oh, salamat kay sis, ha. Amping jud mo sa inyong biyahe, ha. Amping. Bye-bye.
Gusto kami? Oh, isayo to.
Ala, kita gaan mo dyan. Salamat kaayo. Sa Iman. Hi guys. Hi guys. Ay man, samat RJ, hi. Tara na, samat RJ. So, ayan na sila guys. Oh. Uwi na sila. Karin, come here. Ay man, ay man, si RJ. Dito. <laughs> Ah, bye-bye. Bye-bye sila. Uwi na sila. Andito kami nagkita sa Jollibee banda sis, guys, para makita talaga nila kami ba, kasi kahapon nung itong isang araw pagpunta nila dito sa Davao is gusto niya makita kami sa Bunawan mismo, sa bahay lang namin ba, bahay nila mama ba. Pero dahil hindi sila swito dito sa Davao. Oh, sabi nila nakita nila tong Jollibee. So dito na lang daw kami sa Jollibee para ano, magkita talaga ng tunay. <laughs> Bye-bye! Bye-bye! Salamat! Amping sis! Ayan.
Bye-bye, alis na sila. Malayo pa yung biyahe nila. Ano, 8 hours daw yung biyahe nila. Para. Layo kayo. Asa da ilang balay? Wala ka kabalo? <laughs> Oo, dili man na mao. Alis na sila. Ha? Magunsa man ta dito mga dito sa sulod. Magbabay ra ta. Muli na ta dayon. Ay, dili lagi masulod. Dili. Ay man. Basta na, Parji. Ayan. Bye-bye. Alis na sila. Magkapatid pala si Ma'am Alma, si Sis Alma at saka si Ma'am Bernadita. Nakalimutan ko yung ano apelyido ni Ma'am Bernadita, Bernadita Kawayasa. Basta yun yun. Ay, salamat, salamat sa inyo sis sa pagdalaw sa amin. Kasi pumunta kasi sila ng Davao sa Matina. So yung Matina din is hindi rin naman masyadong kalayuan dito sa amin. Mga 1 hour lang daw yung biyahe. Sabi ng ate ko, pamatina dito sa Tibungko, pa doon sa Tibungko. So yun, nag-meet na talaga kami. <laughs> Masaya ako dahil sa tagal-tagal ba naman simula nung sa Nepal. Si Sis Alma po pala guys is naka-sponsor din siya sa akin sa Nepal. Naka-sponsor din siya sa akin pabahay doon sa Nepal. So thank you, thank you so much, Sis Alma. God bless. So uwi na kami, guys.
Ano yung? Yung ka na. Baktas na. Ay.
Karlang? Ikaw mo na karlang ko, lawas mo na.
Wala kita. Wala kita pakuha niya. Yabag mong kalab.
Pungol, pungol.
Saka wala si kulab eh. Ah, mga pa'y paglarga. Bili na ito, Adrian. Bilhin dito ha. Mangitag butangan dito. Diara ka, Adrian. Hello! Ah, guys, na bayabas, guys. Mga untag bayabas. Oh, ha? Oh, niyo na mo, guys. Niyo kayag subida. <laughs> Balik na uli. No.
Ay, putla.
Sura oh, hinog. Sura. Gamay. No.
Pasok na ha. Asa?
Oh. Oh. Oh.
Asa?
Oh.
Ay, pero din.
Oh.
Oo. Oh. Taka oh, kay gunit lang.
Okay na.
Oh, mo din. Wala pa man.